Good afternoon! Alauna na ngayon kaya hapon na talaga. Na-late ang aking luto kasi inuna ko yung tinola. Nagtinola rin ako para sa mga bata. Ngayon, nag-adobo ako ng puti. Diba? Minsan naman nakakasawa na yung adobong may toyo. Itong adobo natin ito, wala siyang toyo. Adobong manok, pwede rin sa pork. Pero hindi kumakain ng pork yung mga anak ko, kaya manok ang aking inadobo ngayon. Siyempre, madaling-madali lang yan. Ilagay nyo muna yung mantika. Pag mainit na mantika, ilagay mo na yung manok. Hayaan mo muna yung manok, magmantika siya. Diba? Magmanti-mantika na siya sa nilagay mong mantika, lalo pa siyang lalabas ang mantika niya. Pag lumabas na ang mantika ng manok at nawala na yung tubig, di ba kahit uh, matagal mong pinatutulo yung manok, talaga may tubig pa rin siya kapag nilagay mo sa kawali o ginisa mo siya. Kaya hindi ko muna nilagay ang bawang at sibuyas kasi magtutubig muna siya eh. Kaya ang una ko nilagay asin, laurel, at saka paminta. Yung pamintang baak, yung buo siya tapos dinurog mo, mas malasa yun, di ba? Inuna ko muna yun. Inuna-una ko. Nung, ayan, di ba? Nagmantika na siya. Hindi ako naglagay ng tubig pero ma matubig siya. Ay, ma may sabaw siya. Gawa ng nagmantika siya yung ating manok, di ba? Ang sarap niyan. Ayan. Ilalagay na natin ang ating, maglalagay ako ng konting oyster sauce dahil wala siyang toyo para mas masarap siya. Mga isang kutsara yan. Tapos, lalagay ko na rin yung suka. Ayan. Hintayin muna natin siyang kumulo ng kumulo bago natin siya haluin. Para yung suka niya, hindi sumariwa ang lasa. Diba? Ang sarap niyan. Kailan lang ako nagluto pero nagustuhan ng anak ko, nabitin siya. Kaya nagluto ulit ako. Hindi nasisira yan. Kahit hindi mo ilagay sa ref. Kahit ilang araw. Hindi nasisira yung adobong puti natin. Kasi hindi na ako naglalagay ng tubig. Yan ang pinakasabaw niya. Yan ang pinakatubig niya. Yung lumabas sa manok at saka yung mantika nilagay ko kanina. Ngayon, dahil kumulo-kulo na siya, pwede na natin siyang haluin para maglasa yung ating ang ating nilagay na suka at saka yung oyster sauce. Tingnan nyo, malapot-lapot siya, di ba? Ang sarap niyan. Ganyan lang ang gusto ko. Ayaw ko ng may sabaw. Basta nilalagay nyo lang siya. Paminta, laurel, asin, konting oyster sauce, at saka suka. Yan ang ating adobong puti. Mm. Diba?
Takpan natin siya para mas lumambot pa siya. Mas masarap yan kapag malambot talaga. Ayan, patutuyuin ko pa siya ng konti. Try nyo yan. Try nyo yan. Mas masarap pa siya sa adobong may toyo. Subukan niyo rin.